Babalik niya lang yan eh. Nakababa nga eh, babalik niya na mamaya.
Ano gusto mo? Tanggalin ko lahat yan o kunin ko to?
Wow.
Hoy! Wala nyo, tanggalin nila! Hoy! Hoy!
Oh, papulong tayo ha, papulong.
Ah, si Jay.
Andiyan na. Nice lang yung motor.
Pare, tanggalin mo na yan.
Ah.
Tanggalin mo. Kukunin ko yan. Tanggalin mo. Pati ito, kanino to? Ha?
Oo.
Tanggalin mo naman, kunin mo yan.
Yeah,
Huwag na, ayaw yata eh. Kunin mo yan, oh. Tama mo yun, oh, laman. Kantong-kanto pa kayo dyan eh. Kantong-kanto pa kayo. Magandang hapon, o tanghali.
Ah!
Ito, alas 12 ng alas 12. O yan, ito yung mga pasaway. O eh, tanggalin natin, ha?
Yun.
Kunin nyo to, kunin nyo.
Kapulong ha, ang exact location natin.
Ate!
August 19, 18, 19.
Tapos ito, kunin ko ito, ayaw tanggalin. 19 eh.
Ngayong araw.
At ito, yung kabila, wala.
Tuesday.
Nirereklamo, wala madaanan. Wala madaanan eh.
Kapulong Corner, Velasquez.
Oh. Oh, sige, sige. Tapan nyo yan. Kaling-kali, pangkita, kali. Pambira naman talaga kayo. Ano naman kali ito? Huwag kaya, huwag ito lang, ito lang, ito lang. Yan, yan lang. Oh, tanggalin na nila yan. Baka mamaya matapunan pa kayo ng mga dyan. Oh, sakay.
Okay.
Ito, ayaw tanggalin. Kayo na. Ito na. Andy, kabila ha, pati yung kabila. Ayun, oh, may lona ron, oh. Oh, dito tayo sa kabila. Kabila, kabila. Pagbalik ko, kukunin ko yan. Pag hindi mo tinanggal yan, kukunin ko yan. Dito lang tayo sa kabila.
Boss! Boss! Doon kami nakapark lahat.
Kaya una kami. Ano, may reklamo kayo. Bakit ba kayo natagal dito? Kailan? Kaya tanggalin niyo yun, oh. Okay, nasa pa, huwag kayo magpalo.
Tanggalin ba ito?
Tanggalin, tanggalin.
Jen! Ay! Pau! Pau, dito ka, oh.
Sabi mo kay Chairman, kunin ko na.
Ayos yan. O, tao, tao, tao! Alis ka, alis ka, kuya. Alis ka. Pakiusapan si General.
Ibabalik niyo rin niya mamaya pag ano eh.
O, tao, tao, tao! Lord, Lord!
Dang! Dang, dito Dang!
Alis ka na, kuya. Alis ka na.
Babalik niyo rin yan eh. Nakababa nga eh, babalik niyo na mamaya. May reklamo eh. Oy, mamaya kakabit mo rin.
Hayaan nyo na, binaba na nga eh. Sige na, sige na, sige na.
Problema ha.
May reklamo yan. Sige, boss, pasensya na. Kaya mo na, sige.
Oh, yan, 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 okay.
Boss, pasensya na lang.
Uy!
O, yung ano mo, tanggalin mo na yan. Gusto mo yung sakay yan?
Naman, oh. Kita mo nagkakatanggalan na, nandiyan ka pa, pambihira ka. Oh. Sabi ko na nga, ipasok mo na sa loob eh.
Oo, tanggal na.
Sir, sige naman po. Niram lang po namin eh.
Kausapin niyo muna si General.
Pako!
Oo.
May ano ka, di ba?
Labas niyo muna. Yagi! Urong muna, urong muna, urong.
Sige, baksakan niyo ako.
Eh, nandiyan ho kayo. Pinapalis na ho kayo.
Kaya nga po, sandali lang po.
Mababagsak na ho kayo. Ayaw umalis. Labas, labas! Pamalo ro, pamalo. Ro, kuha ka ng pamalo. Babagsak to. Baba mo kasi, ayan, oh. Ayan, ibaba mo, ibaba mo, ayan, oh. May pako nga eh. Kaya nga kumuha kayo ng pamalo.
Eh, pako nga!
Kaya Cesar eh.
Parang, okay ka ba dyan? Doon na lang. Doon na lang kunin.
Samahan ka! Ay, ay, ay!
Nangyari. <laughs> Lalong hindi natanggal. <laughs>
Ang galing! Pulong to. Kapulong Velasquez.
Corner Velasquez.
O yan, oh.
Ayun ang reklamo, malinaw ha.
Kaya lang, secret.
Secret. <laughs> Basta may report, di naman na ano yan eh, hindi naman tayo kikilos ng walang nagre-reklamo.
Oh, meron po. Daanan, oh. Dalawa eh.
Madalang ano naman to, malimit naman to talaga sa reklamo, itong Kapulong na to. Ayun, nagkakanta ng tao na. Yun. Okay, team? Oo.
Pero ang laki naman ng ano, oh.
Saka nagiging ano, nagiging parkingan.
Oo. Parkingan ng mga motor. Hindi ko alam kung may mga bayad yan.
Oh, motor. Ay, oo.
Siyempre, oo, oo. Eh, kaya lang wala tayong kasamang MTPB.
Ay, ayun na, ayun, ayun.
Eh, mag-focus sa traffic talaga yun.
Ayan na, nagkakanta traffic na.
Oh, wala na ba daanan? Sinakop na.
Yun oh, idol oh.
Idol, idol, idol.
Sinakop na yung daanan.
Idol namin yan.
Kiss, kiss, kiss.
Tama yan, tama yan, tama.
Sige na, sa kabila. Yun, yun, dito, yun. Kunin mo to. Kunin, kunin. Tanggalin nyo na to. Kunin ko yan. Hindi, ngayon na, kunin mo. Sampa mo, sampa mo. Tanggalin mo. Ito. Kalimutan nyo na yan. Parehas natin.
Cellphone.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Yun, oh.
Eh, gaya nito, oh. Ano lang ito, oh.
Makina pa dyan, babagsak ang makina.
Buhatin nyo.
Kaya baba mo na to, baba mo na. Baba mo na, baba mo na. Palo, palo, babagsak.
Wala yan.
Tinatanggal lang po namin, ano?
Hindi mo, tanggalin, bitbitin nyo yan. Buhat, buhat, buhat.
Ay, huwag po yan. O, sabi niyo, sir, pinapasok pa po
Ano gusto mo? Tanggalin ko lahat yan o kunin ko to? Hindi na, nakikiusap ako sa inyo.
Pinapasok pa po namin. Kukunin ko na lang po ito para may pagkakataon kami. Sige na. Kunin mo na lang ito sa opisina.
Buhat, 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 buhat. Dito, dito, iba, dito.
Sabi niyo dito.
Kaya dito, dito. Gamit tayo, gamit.
Kaya ka pinapa. Oy! Oy! Ay! Ito! Ah!
Huwag lang sa kalye. Kaya ako kinuha yun, nasa kalye. Gamitin mo yan, okay lang. Oo, gamitin mo yan.
Wag lang po yung lona, sir.
Ha? Huwag lang lona. Gamitin mo yan, okay lang.
Boss! Hello!
Kalye, ha? Kaya kung kinuha yun, nasa kalye. Apo, apo, sir. Ha? Salamat, salamat. Oo nga, kulit naman ito. Ang kulit mo naman, oh. Sinabi mo naman, oh. Ang bilis, ah. Luminis, ah. Ah.
Yun, oh!
Sige na.
Okay na?
Oo. Luminis, eh. Hindi, yun lang, eh.
Ayan na. Opisina na.